Esophagus, esophagus. Habang tayo'y kumakain.
Kaya, meron kayong ano, yung esophagus?
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Ate, may lahi po ba kayo? Um, nasagot ko na to dati, pero sasagutin ko ulit para sa mga bagong nanonood sa akin. Yes po, may lahi po ako. Ako po ay half American, half Pinoy, and Japanese. Kung pagsasama-samahin po yun, ako po ay lahing amoy panis.
Mm-hmm. Hindi naman halata ate.
Ito. Di ba nagsayaw sila? Oo, si Coco!
Hayop ka kuya, dadaan prank lang pala. Nagtabihan tuloy sila eh. Hala. Grabe yun. Mukhang sumakit yung tiyan ni kuya doon ah.
Stop it. Get some help.
<laughs> Napapikit na lang eh.
Ini-slide ko yung right foot, sasabay ka pag inangat ko yung right tanong kung sasabay ka, ipalipad.
Dito YouTube, wala pong laman yan ha.
Pagkapay di na ako maasar na kumikinang sa mata nila ako kakaiba.
Wala pong laman yan.
Di nakatingin sisibok sa bulsa ko libo-libo hindi rin makadibo pa rin ako mabibibo pero sa di na biro mga plakang binatibo padating malamig to kahit check mo sa resibo.
Wala lang, trip lang nilang buhatin yung kabaong sa bagong taon. Kasi nung bagong taon,
Okay, get low, tapos tutok mo mata mo sa akin, wag i-let go.
sakay na sa loob!
Hanggat hindi ko pa sinasabi from the get go.
Para may laman. <laughs> Uy, ano yon? Parang gelatin. Tama yan, maligo na kayo. <laughs> Literal na tinawanan ang problema.
Nice.
Tama nga naman, no? Ang problema, mawawala din yan. Tawanan nyo lang! <laughs> Pero nung tinawanan ko yung problema ko dati, napagkamalan pa akong baliw. What? What the fuck? Wala namang nakakatawa, pero tawa ng tawa. <laughs> Yeah!
Tawa lang tayo guys ha, pag may problema. Mawawala din yan, malalampasan din natin yan. Parang si kuya lang.
Kaya, meron kayong ano, yung esophagus?
Esophagus?
Yung ano ng ano, esophagus, esophagus. Ayan. Habang tayo kumakain sa pagkain, hindi mawawala ang esophagus.
Kakanood mo yan kay Queen eh.
Ay, wala po. Wala po. Ah, nabili na po.
Sa baga po yan.
Ah, dito, esophagus.
Hmm, sa baga. O, tama nga naman.
Sige po.
Connected yung esophagus sa baga.
Sige po. Tanungin ko po muna yung, patingin nga po pa-picture ng esophagus.
Baga lang baga. Saka may ano lang sinasabi ko.
Oh.
Sila kuya na walang kaalam-alam kay Queen Yasmin.
Sa sinapupunan, ay yung ano, yung lalamunan.
Hindi nila alam na papagtripan na sila. Diyos ko po.
Para sa lamunan.
Ah, ayun ang esophagus. <laughs>
Esophagus, esophagus. Habang
Wala na oh, natanggal na yung esophagus.
Sa hapagkainan. Siyempre, hindi mawawala ang iyong esophagus. Mananatili yan panghabang buhay.
Yung esophagus ni Queen Yasmin talagang feel na feel niya eh, no?
Iingatan, papahalagahan mo yan. Dadaloy yan sa iyong sinapupunan. Esophagus, esophagus. Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan, siyempre, hindi mawawala ang iyong esophagus.
Si Charlene to, di ba? Laki na niya, no? Pinoy Pride.
Uy! Philippines! Philippines! Woo!
I stick to the ceiling.
Do it. Ne? Sabihin mo dyan sa mamang yan na alisin yung sa sulok.
Uy! Nagtagalog! Nagtagalog!
Proud na proud, nagtagalog lang.
Woo!
Very Pinoy. Ano to, dula-dulaan.
We did our best, but the patient could not survive.
Galing umakting nung ano, patay ah.
Baby. Wake up. Baby, I'm here.
Okay na sana, tumawa pa.
Ito sana yung nangyari kung nandun ako sa Rizal Park nung binaril si Doctor Jose Rizal sa mga Kastila.
Galingan mo ha.
Doctor Jose Rizal, umalis ka na.
Aba.
Ako nang bahala dito. Umalis ka na.
Aba.
Mga Kastila, sinasakripisyo ko ang aking buhay para sa minamahal ko na bansa. Ako na lang ang patayin nyo, huwag na lang si Doctor Jose Rizal.
Magkamukha kayo ni Doctor Jose Rizal.
Isang bala lang? Alam niyo naman hindi ako mamamatay ng isang...
What? What the f***? Tinadtad eh.
I- ibigay mo to sa pamilya ko. Sabihin mo na mahal, na mahal ko sila.
Hayop, naghuling habilin pa.
Ginisa! Ginisa, ginisa, ginisa. Sa paghalo ko ng sangkap ng mga pagkain ito, matitikman mo ang pag-akyat ng hagdan sa bawat palapag talaga lalakadin mo ito. Bababa ka din naman bigla kasi mapapagod ka sa paaraw-araw at paulit-ulit sitwasyon na nangyayari
Wala na, panis na si Queen.
Stop it.
sa buhay mo.
Get some help.
Ginisa.
Ginisa. Matagal na to ah. <laughs> Yung sobrang wala ka na magawa sa buhay mo eh nakipagbato-bato ka na sa sarili mo. Tapos nanalo pa. Tako rin yun yung nakalimutan mong nagpakulo ka ng tubig. Ganyan na ganyan yon, hindi nagkakalayo. May pinapauso na naman po si Sandeng. Aha. Naku, mahirap yan sakyan. Swimming lang, walang maghahalikan.
Apili ako, anak. Diba? Papa lang. Hindi ako ah.
Sarap. Hayop. <laughs> Tinginan ba lahat sa inyo?
Apili.
Tips para makatakas ng madaling araw.
Guys, pinagbabawal na technique.
Naku, mukhang may itatanan yata si kuya. Ano yan? Para hindi matunog.
Oh, walang tunog. Eh.
Eh! Mission success! Pwede niya lang itanan si ate nang hindi nalalaman. Nako. Ba't ganun yung mga lalaki ngayon? Mas magaling pang mag-water sa mga babae. Oh? Talaga namang ginalingan, oh.
Water na water si Totoy. Aba, Boss Terdong, kamusta ka na? Sabi ni Inday. Ito, okay naman tayo at masaya. <laughs> Happy New Year sa'yo. Happy New Year din po. Pa-cash out sa amin ni Inday man, buntis na. Uy, buntis na naman! <laughs> Samantalang dati nag-comment ka, sabi mo buntis si Inday, tas buntis na naman ngayon. Na iba ka talaga, Talento Kirsten. <laughs> Okay, shoutout sa inyo ni Inday, no? At sa'yo, Talento Kirsten. At uh, good luck sa pagbubuntis, Inday. Next vid po, pa-shoutout. Okay, shoutout sa'yo, Yim Yim T V, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout next video, Lods. Thank you. Okay, shoutout sa'yo, Leonard Maceda, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout Lods from Aklan. Okay, shoutout sa'yo dyan sa Aklan, Josel Sagerino, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. First po, pa-shoutout po, laging nanonood. Uy, salamat po. Okay, shoutout sa'yo, I am Romuel, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout sa asawa and anak ko, Rachel Emerald and Che from Pagadian City. Salamat, Boss Terds. Ingat po palagi. Okay, shoutout sa asawa at anak mo, no? Sila Rachel Emerald and Che. At sa'yo, Rachel Lovendino. Maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa iyo. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!